Uy, paliko pala tayo dito mga tropa. Naku, parang matarik tong dadaanan natin dito guys. Ayan, grabe, ang hirap naman umakyat dito mga tropa. <laughs> Sobrang tarik naman na itong dinadaanan natin dito boy. Buti na lang bastong gamit natin dito mga idol. Ayan, konti na lang mga tropa, makakaakyat din tayo dito mga idol. Eto boy, let's go. Andito na rin tayo sa taas mga tropa, sa wakas. <laughs> Grabe, buti na lang malakas yung hatak na itong bus na gamit natin ngayon mga tropa. Eto guys, park na tayo dito sa taas mga idol. Dito nga lang pala yung parkan ng bus ko mga idol. <laughs> Reverse tayo dito mga ropa. Op. Eto guys, yan, saktong-sakto yung pagkakapark natin mga idol. Guys, papunta pala ako ngayon dito sa may Jollibee mga tropa. <laughs> Kailangan muna natin mag-stop dito mga tropa kasi tingnan nyo, may red light dito kapag liliko mga tropa. Naku, meron pang kamote dun sa unahan guys. Oh. Huwag nyong gagayahin yan mga idol. <laughs> So yun guys, tayo susunod lang tayo dito. Batas trapiko mga tropa. Naku, asan ba yung traffic light dito guys? Ay no, kulay red pa mga idol. Uy, kamote yun si tropa. Hindi, hindi sumusunod sa traffic sign mga idol. Naku, huwag niyong gagayahin yun guys. <laughs> Buti na lang tayo dito. Nandito tayo sa stoplight mga tropa. Meron pa tayong bus dito sa likuran mga idol. So yun boy, antayin lang natin mag green light dito mga idol. Konti na lang guys. Eh no, magi green light na yan mga ropa. Dali. <laughs> So yun guys, liliko na tayo dito mga tropa. <laughs> Eto boy, papunta pala ako dito sa Jollibee mga idol. O teka, saan kaya pwede magpark dito mga tropa? O eto boy, oh, pwede dito magpark mga ropa. Dali dali. <laughs> Dito na lang tayo sa may gitna mga ropa. Yan, okay na dito boy. Bibili tayo dito sa may Jollibee mga idol. Ayun oh. Eh, kakain muna ako dito guys. Sakto. <laughs> Nagugutom na ako dito mga tropa. Favorite kong kumain dito boy. <laughs> Eh kayo ba guys, favorite nyo rin bang kumakain dito mga ropa? Ayun oh, Jollibee to mga idol. <laughs> Eh so yun, bago pala tayo kumain dito guys, hindi ka pa pala nakalike and subscribe dito sa channel natin mga ropa. <laughs> Is i-like mo na muna tong video at huwag mong kakalimutan na mag-subscribe. <laughs> Ito boy, oh, kakain na ako ng Jollibee dito guys. Tapos iba-vlog ko mga tropa katulad nito. <laughs> Ayan oh. Yun, sa wakas mga idol, tapos na rin tayo kumain dito sa may Jollibee. <laughs> So tara tara, punta nga muna tayo dun sa gas station mga idol. Eh magpapagas muna ako dito ng motor ko mga tropa. Ayan o. Eto boy, meron ako nakitang petron dun guys, oh, sa may kabilang kalsada. Pupunta tayo dyan ngayon mga idol. Dito lang tayo dadaan sa exit ng Jollibee mga tropa. <laughs> Eh one way lang kasi dun eh, kaya dito tayo dadaan. Eto na ako guys, oh. Grabe, ang ganda dito sa may Jollibee mga tropa. Ayun oh, merong petron dun mga idol. Tara tara, U-turn lang tayo dito guys, may intersection dito mga ropa eh. O tara tara, ikot tayo dito guys, dito tayo mag-U-turn. <laughs> Eto na ako boy, papunta pala ako ngayon dito sa may Petron mga tropa. Magpapagas lang ako dito sa motorsiklo ko mga idol. Tara tara, pagas tayo dito mga bossing. Ayan oh, sakto, ninety-five yung ipapagas natin dito mga tropa. Para premium, let's go. Ayan, baba muna tayo dito mga idol. Tapos pagagasan na natin itong motor natin dito. Eto guys, inabutan na tayo ng gabi dito mga tropa. Naku, eh maaabutan pa ba natin bukas yung pupuntahan ko dito boy? Eh pupunta pala ako dito sa shop na binibilan ko ng langis para dito sa motor ko mga tropa. Ayan oh, yung mobile dito guys. Tara tara, park nga tayo dito sa may gilid mga idol. Dito nga pala ako bumibili ng ginagamit kong langis para sa motor ko mga tropa. Yung pang change oil ko mga idol. Sakto, kakapagas lang natin dito guys. Parang sarado na ata to boy. Anong oras na ba? Alas sais na pala mga tropa. Ayan o, dito pala ako bumibili guys ng pang change oil ko mga tropa. Napakaangas. Kaso nga lang sarado. Oh min, hindi na tayo umabot guys. Naku naman, babalikan na lang natin to siguro kinabukasan mga tropa. Ano, sarado dito mga idol. Eto boy, andito lang pala ako ngayon guys. Nag-i-stroll lang pala ako dito mga tropa. Eh naghahanap ako ng pwede kong marentahan ditong bus mga idol. <laughs> Para naman meron tayong kinikita dito boy sa pang araw-araw natin guys. Kahit hindi pa sa atin boy, yung okay na sa akin yung nirerentahan mga idol. Inabot na pala ako dito sa may S M mga tropa. Wala pa rin ako makitang nagpaparent ng mga bus dito mga idol. Eh saan kaya tayo pwede magrenta dito ng bus mga tropa? O eto boy, U-turn nga muna tayo dito mga tropa. Eh bibili pala ako doon sa may McDo mga idol. <laughs> Eh magda-drive thru na lang pala tayo dyan guys. Grabe talaga itong mga taxi driver dito mga tropa. O tingnan nyo. Eh mga kamote mga idol, naku. Kaya ayoko mag taxi driver guys. Magbabas driver na lang ako mga tropa. <laughs> Pag nakahanap na lang siguro tayo dito na marerentahan nating bus mga tropa. Eh so yun, magpapahinga muna tayo ngayon dito guys. Eh kasi nga gabi na mga idol, madaling araw na tayo. Inabot na tayo ng umaga dito kakahanap boy. <laughs> So tara tara, kain muna tayo dito sa may McDo mga idol. <laughs> Eh magda-drive thru na lang pala ako dito guys. Sakto, nakamotor naman ako dito mga tropa eh. Ayan oh, eto na boy, dito pala yung daanan natin kapag magda-drive thru tayo guys. Yan oh, meron ditong drive thru mga ropa.
So ang o-orderin ko na lang pala dito is cheeseburger mga idol. Eto guys oh, eh pa-order nga po, isang Mac cheeseburger nga po. O yan guys, eh nakapag-order na rin tayo mga tropa. So ang gagawin natin boy, is i-claim na lang natin yan dito mga tropa. Ayan oh. So eto guys, magbabayad pala tayo dito mga tropa. Ayan, nabayaran na rin natin sa wakas dito mga idol. So ang next natin dito guys is i-claim na natin dito yung in-order natin mga tropa. Ayan oh, cheeseburger to mga idol. Eto, meron na tayong cheeseburger dito. So kakainin na lang natin yan doon sa bahay natin mga tropa. Eto guys, punta tayo dito sa bahay natin mga idol. Dito nga lang pala ako sa may apartment nakatira mga tropa. Ayan oh. Tapos dito ko pinapark yung motor ko sa may gilid mga ropa. So dito guys oh, park natin dito yung motor natin mga ropa. Yan. Okay na dito guys. Kakainin na lang natin to sa bahay natin mga ropa. Ayan. Uy teka, sino to? Parang kakilala ko to guys ah. Si Dexter to mga idol ah. Kita nyo ba yan? Oy Dexter, ikaw pala yan.
Oy, Boyimbo, ikaw pala yan. Ikala ko naman kung sino.
Uy Dexter, ikaw na pala yan. Grabe ang yaman mo naman dito. <laughs> Eh tingnan nyo guys, ang ganda na suot ni Dexter dito mga tropa. Parang milyonaryo na to si Dexter ah.
Ay, hindi naman. Eh, sakto lang. Eh, ano bang ginagawa mo dito?
Ah, ako ba? Eh pauwi na ako. Dito pala ako nakatira sa may apartment dun sa taas. Etong Mister Lemon. Eh kakilala mo pala to si Punoy. Etong nagtitinda dito sa Mister Lemon.
Ah, oo. Kakilala ko yan. Eh, trabahante ko pala yan. Ako pala yung may-ari nitong Mister Lemon.
<laughs> Uy, ikaw ba yung may-ari nito? Eh mayaman ka pala dito eh.
Ay, hindi naman. Sakto lang. Eh, bukod pala dito, eh, marami pa akong business dito, idol. Nagpaparent din pala ako ng mga bus dito.
Uy, nagpaparent din daw pala si Idol Dexter ng bus dito mga tropa. Eto guys, sakto. Kanina pa tayo naghahanap dito. Tingnan nyo, nag-umaga na guys. Eh buti na lang nakita natin dito si Dexter mga tropa.
O sige, sige, idol. Eh, kukunin ko lang yung mga kinita nitong tindahan ko dito.
Grabe talaga si Dexter guys, ang yaman-yaman. <laughs> Eh so yun boy, tatanungin nga natin sa kanya dito kung magkano siya magparent ng bus dito mga idol. Para meron din tayong pera dito guys. <laughs> Eh yun boy, mukhang tapos na ata to guys. Oy Dexter, magkano mo naman pinaparent ang mga bus mo?
two K ko pala pinaparent yun. Eh bakit? Magre-rent ka ba dito ng bus ko?
Oo sana eh. Eh para meron akong trabaho dito at kinikita. <laughs>
Ah, ganun ba, idol? O sige, sige, sakto. Meron pa akong isang unit doon na natitira. Sa'yo ko na lang ipaparent yun.
Talaga ba Dexter? Napakaswerte ko naman. <laughs> O sige sige, eh saan ko ba makukuha yun?
Ah, dun sa pinakadulo ng kalsada, pagdating mo dun sa may parang simbahan, hanapin mo lang si Renz. Tauhan ko rin yun. Siya rin yung nagbabantay doon ng mga pinaparent kong motor at mga bus.
Uy, ganun ba? O sige sige. Eh paano ko babayaran pala yung pag-rent dun sa bus?
Ah, isend mo na lang sa akin gamit R-Cash dito, idol. Tumatanggap ako ng online payment.
Uy, sakto.
Meron na tayong pera dito guys. Bayaran na nga natin to si Dexter mga tropa. E gagamit lang tayo dito syempre ng Arcash mga idol. Eto guys, eto pala yung gagamitin natin. Magsisend tayo ng online payment dito kay Dexter mga tropa. Ano bang pangalan niya dito boy? Ayan oh. So itatype lang natin yung pangalan niya ditong Dexter underscore Roblox. Ayan, okay na yan boy. Tapos isisend na natin yung payment sa kanya dito mga tropa. two thousand daw yung renta dito sa ano, sa bus. Ayan oh, bus rent ang ilagay natin guys. Tapos send natin dito kay Dexter mga tropa. So yun boy, nagpa-process na pala dito yung ano guys. Yun, nasend na rin dito yung payment kay Idol. Eh nasend ko na pala yung payment. <laughs>
Ah, ganun ba, idol? O sige, sige, kunin mo na lang doon. An eh, andun naman yung tauhan ko na si Renz. Hanapin mo na lang.
Uy, tara tara guys, puntahan na natin yung mga tropa. Sakto, umaga na dito boy. Eto guys, gamitin na natin itong motor natin boy. Hindi na natin nakain dito yung burger natin guys. <laughs> So dun na lang natin aalmusalin yan boy. Excited na ako mga tropa eh. Papunta na pala ako dun sa <laughs> sinasabi ni Dexter mga tropa. Ayun oh, buti na lang green light mga idol. So tara tara, dun daw sa pinakadulong daan mga ropa. Pamamaya merong mga sira-sirang daan dito kaya kailangan natin mag-ingat. Ito na ata yun guys. Ayun oh, meron na akong nakikita mga bus mga tropa. <laughs> Eh malapit na ata tayo dito sa sinasabi ni Dexter guys, yung pinagrerenta ng mga bus mga ropa. Uy, dito ba yun boy? <laughs> Eh baka dito na nga guys, kasi meron na akong nakitang lumabas na bus eh. <laughs> So yun guys, ayun oh, marami akong nakikita mga bus dun mga idol ha. Tara tara, eto guys, may hams pa dito mga tropa, yan. <laughs> Grabe, daming hams dito mga idol ha. So eto boy, parang dito na nga yun guys, parang simbahan ata to mga tropa eh. <laughs> Ito, simbahan ba yun boy? Mayroong estatwa dun guys. Teka teka, check nga natin dito mga ropa. Uy, eto pala si Idol Renz mga idol. So guys, ipag muna natin dyan boy. Kausapin muna natin tong tauhan dito ni Dexter. Uy, Renz, ako pala yung pinadala dito ni Dexter. <laughs> Eh, ako pala yung mag-rent ng isang unit daw ng bus dito.
Ay, ikaw ba yun? Sakto, meron pa kaming natitirang isa dito. Nabayaran mo na ba yung payment kay Bossing Dexter?
Ah, oo, tapos na. Nasend ko na sa kanya ng online. <laughs>
Ah, sige, sige. Mabuti naman. At sa dulo yung unit namin na bus. Sakto, nag-iisa na lang yun. Buti, nauna ka.
Pwede na daw nating makuha dito yung bus mga tropa. <laughs> So tara tara, hanapin na nga natin dito mga idol. Ang dami din mga motor dito mga tropa. <laughs> Eh siguro pinaparent din to ni Dexter mga idol. Kaya pala siguro sobrang yaman niya dito boy. Eto na ba yung huling unit na gagamitin natin guys? Uy, andun pala sa likod mga tropa. Eto.
Uy, napakaangas naman guys. <laughs> Pwede na tayong pumasada dito boy, gamit tong bus mga tropa. Ayan oh, parang Egypt ata to guys. Egypt ba to or bus? Check nga natin boy. Uy, napakaganda guys. Parang Egypt to guys eh. Or yung minibus mga tropa. Pero kahit ano pa yan, okay lang yan. At least meron na tayong magagamit ditong pampasada mga tropa. <laughs> So tara tara, kunin na nga natin to at i-drive mga idol. Eto boy, re-reverse lang ako dito mga tropa. Op, eto na guys. <laughs> Dito lang pala nag-rent yung mga tropa kong bus driver guys eh. Ayan oh, dito pala nila nakukuha. <laughs> Uy, napakaangas guys oh. Tingnan nyo dito sa loob mga tropa. Grabe, pwede na tayo ditong pumasada mga idol. <laughs> So tara tara, kukuha na tayo agad ng pasahero dito guys. <laughs> So eto guys, park lang pala muna tayo dito. Tapos set natin yung ruta natin mga idol para makapag-start na tayong pumasada dito guys. So eto guys, andito na pala yung ano natin, ruta natin mga tropa. <laughs> So makikita pala natin dito guys kung magkano na yung kinikita natin boy. So yan guys, abante na nga tayo dito mga ropa. Hanap tayo ng pasahero natin dito mga idol. So eto guys, meron na akong nakikita dito ng ano boy, dalawang pasahero mga tropa. So tara tara, pasakayin natin to dito sa ano natin guys, bus natin mga ropa. Yan, o sakay na kayo dito idol. Eto boy, pasakayin natin guys. Ayun oh, nakaupo na dito si tropa. Meron pang isa dito mga idol oh. Eto guys, pasakayin natin. <laughs> O idol, sakay ka na dito, maluwag pa dito mga tropa. Ayan guys, meron na tayo dito dalawang pasahero mga tropa. <laughs> So meron na tayong kita dito thirty-three pesos mga idol. <laughs> So yun boy, diretso lang tayo dito guys. Yun oh, meron pa akong nakikita pasahero dun boy. Tara tara, punta na tayo dito mga ropa. Up, stop tayo guys. So yan boy, pasakay na natin yan guys. Ayun oh, meron na tayo dito tatlong pasahero. At ang kinikita natin guys, fifty pesos na mga tropa. Ito guys, oh, daming pasahero dito sa S M mga ropa. Paldo tayo dito agad boy. So tara tara, kunin na natin yung mga pasahero natin dito boy. Up mga bossing, sakay na kayo dito mga bossing. Ito boy, meron pa tayo dito dalawang pasahero boy. Okay, sakay na kayo dito mga tropa. So yun guys, abante na tayo dito. <laughs> Let's go. Ayun oh, meron pa akong nakikitang pasahero dun boy. Kaso nga lang, nasa kabila mga tropa. Pagbalik na lang natin yan guys. <laughs> Hatid lang muna natin sa terminal to mga pasahero natin dito boy. Ito pa guys, meron pang dalawang pasahero dito mga tropa oh. Kunin natin to boy. Ayan, sakay lang kayo dito mga ropa. <laughs> So ito guys, tapos na pala tayo dito mag-drop ng mga ibang pasahero natin boy. So mag-U-turn lang tayo dito guys. Dito sana boy, pwede dito mag-U-turn mga ropa. Ayan oh, nakalagay oh. U-turn, left turn, anytime. Eh, kailangan lang daw natin mag-ingat guys. <laughs> Ayan, wala naman dumadaan. Op, meron dumaan na truck mga ropa. So tara tara, paunahin natin yan boy. Tapos eto, pwede na tayong pumasok dito guys. <laughs> So dito nga lang pala ako tatambay muna boy. Mas mabilis mapupuno yung bus natin dito mga tropa eh, kasi maraming mga nagmumul dito mga idol. <laughs> So dito boy, dito lang tayo dadaan guys. Dito nga pala yung terminal ng mga bus mga tropa. Up, up, eto na ako guys. Dito tayo pipila mga idol. Kasi mamaya marami nang pupunta dito mga ano natin guys. <laughs> Mga pasahero. So eto guys, oh, sakto, tayo lang yung nandito mga tropa. Ayan, park lang natin dito guys. Yan, pagka-park natin boy, eh mag-aantay na lang tayo dito ng pasahero natin mga tropa. Galing sa S M mga idol. Eh so yun, baka dito ko na lang pala siguro tatapusin tong video. At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin guys, is huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin. Ayan boy, yung naging isang bus driver ako ng S M ng Pinas dito guys. Napakaangas. Let's go!